Hi guys, so ito naman guys yung tinatawag nating part 2. So part 2 kasi nasabi na natin yung implementation at kung paano sa pagpasok, no? So ito yung part 2 guys, isasabihin ko naman sa inyo kung ano ang pumapakaloob kay True Friends Together. So ano ba yung pumapakaloob kay True Friends Together? Ito pong si True Friends Together guys ay binubuo ng 11 departamento. Okay? Ang 11 departamento ay may mga founders or may mga teams or may mga group na umaabot, capacity is 64 teams. 64 teams, 64 group, 64 founders. Ibig sabihin, kung ikwekwentahin natin guys, ang 11 sa tinatawag nating 64 teams or 64 groups ay umaabot ng 700 plus group. Pero, isa lang po ang mismong apelyido nilang lahat. Sinegregate lang po natin sila ng by kwarto or by room para hindi po ma-out of place ang mga taong bago. So, mayroon po tayong 64 teams sa Department of TFT 1 na binubuo ng tinatawag nating walong branches. Ano ba yung walong branches? Like for example, kung ikaw ay walong gulay, walong gulay ka. Walong prutas, yan ay symbolize para, like for example, nasa walong kwarto ka. Room 101, 102, 103 hanggang 108. Nag-start ka ron from 100. You get my point, guys? So, ibig sabihin, kung ikaw ay nandun sa room na pula, pero may kanya-kanya pa rin kayong kategorya. Ibig sabihin, kung nasa kwarto ka ng mga gulay, hindi lahat ng gulay doon ay puro kamatis. Meron ding mga kung ano-ano, may talong, may pipino, may tinatawag broccoli, pechay, carrots, tomato, marami po, marami pong mga kategorya. Yan ay walo. Ibig sabihin ay walo. At meron po tinatawag nating 64 yan, di ba? So 64 divided by 8 equals 8. Ibig sabihin, meron tayong walong branches, walo sa isang departamento. Ibig sabihin, yung walong branches na yon, walong teams. Okay, nagigets niyo na ako? Yung isang teams na yon, pwede ka rin makapasok. Pero, ayaw na ayaw ko guys, or ayaw na ayaw ni True Friends Together na papasok lang kayo sa one team na yon, doon lang kayo iikot. So hindi nyo masasabing gaano ba kalawak si TFT. Bakit nasasabi ni Daddy James na libo-libong member si TFT? Wala akong nakikita. It because bilang isang naging member ka ng kay TFT family or one team ka lang, umiikot. Ibig sabihin, ikutin mo yan because meron kang tag name na tinatawag nating apelyido ni TFT family. Ibig sabihin, sa lahat ng live, sa lahat ng kaibigan, pwede mong maging kaibigan. Kaya doon mo makikita kung gaano ba tayo kalawak. Nasa sa iyo din yon kung gugustuhin mo. Pero kung ayaw mo at stay ka lang sa team mo, stay ka lang sa ilang team, bahala ka. Nasa sa iyo kung paano mo i-explore ang sarili mo. Okay? So yan po yun. Pero, ito po ha.
Ang isang department, like for example, Department 1, ay binubuo naman po yan ng mga crown leader. Ang crown leader ay nagsisimbolo sa tinatawag nating peaceful maker o taga-ayos ng problema sa 64 founders, ha. Dito lang po muna tayo sa example natin from Department 1, ha. Department 1 lang ito. Hindi ko na sasabihin nila hanggang 11 kasi alam nyo kung bakit. Hanggang 11 is same process pa rin po yan. Okay, para at least lingid sa inyong kaalaman, ang isang departamento ay walong branch na binubuo ng 64 teams. Ang isang branch ay binubuo ng walo. Ang isang department ay binubuo ng 64 teams na walong branch. Gets? Okay, isa-isahin ko. Ang isang departamento ay binubuo ng 64 teams na may walong branches. Ang isang branches ay binubuo ng walong teams. Ang isang departamento ay binubuo ng 64 teams na binubuo ng walong branches. Ang isang branches ay binubuo ng walo. Ng walong founders, walong teams. So, meron tayo sa isang departamento na 64 founders. Ang 64 founders, like for example, ilagay na lang natin sa tinatawag nating 10 people sa isa. Ibig sabihin sa 64 times 10, times 10 is 640. Pero hindi po ganun. As long na kaya mong i-handle ang tao, kasi like for me, my experience as a founders is nagawa kong mag-handle ng 72 people. Ibig sabihin, ilagay na lang natin sa tinatawag nating 20 sa ang na-handle mo. Sa 64 times 20, meron kang 1,280. Oh, 1,280 members ang departamento ng TFT1. I-times mo ngayon yan ng 11. Lampas 10,000. Sa maliit lang na 20 people lang na i-handle ng isang tao. Kaya nga po, tinitrain namin, ginagalingan namin i-train ang lahat ng founders na nandito sa TFT family. Ngayon, dadako na tayo dun ha, sa tinatawag nating crown leader. So, ang crown leader, guys, sa Department of TFT1, may nakalagay yan, TFT 1 Crown. Tapos name. Ibig sabihin, yung mga nandyan sa TFT 1 Crown, yan yung mga nagiging isang ilaw or sumisimbolo sa isang ilaw sa liwanag ng mga founders kung ano ang tatahakin. Ibig sabihin, kung iisipin mo lang ha, kung iisipin mo, kung lalawakan mo lang isipan, kung nagsasayko mo yung ibig kong sabihin, ang TFT Crown Leader na yan ay isa lang po silang kasangkapan para sa pagtaguyod ng mga founders sa kanilang nasasakupan. Sila lang din po yung tinatawag nating tagahatid balita, taga-ayos ng department, at taga-pa-implement ng implementation ng buong TFT kung nasusunod ba nila.
Pero baka isipin ng mga founders, ay tagasunod lang naman pala kami ng mga implementation. No! Ang implementation rules natin ay para kanino? Para sa kaayusan nating lahat. Pero yung bawat goal at plan or pangarap ninyo sa inyong mga teams, especially mga founders, nasa sa inyo yun. Kung gusto nyo maging malakas, kung gusto nyo mayaman, yumaman, gusto nyo maging bida-bida, gusto nyo maging famous, it's up to you. Or gusto mo lang mangiyak sa sulok. Gets? So may mga ganon eh. May mga ganon na nasa sa inyo pa rin pagpaplano kung ano yung gusto mong gawin sa inyong team or sa inyong grupo. And next, doon sa crown na yon na sinasabi ko, may mga crown officer po tayo. Ang mga crown officer na yan ay under ng isang head founder ng department. Kapag head founder ng isang department, yung head founder na yon ang nakatingin mismo sa mga nasa baba ng mga founders, sa mga nasa babang mga members. Bakit? Kung nagagampanan ba ng mga crown leader ko ang implementation at pagtuturo sa mga founders, kung sila ba ay magagaling? Sila ba ay may natutunan? Pina-implement ba natin? Sinunod nila? Kapag hindi kasi at nakita ng isang head founder sa baba na mayroong conflict or mayroong problema doon sa mismong nasasakupan ng isang officer ko, kakausapin ko yung officer ko, may problema sa nasasakupan mo. Anong nangyayari? Bakit ganon? Punuan natin lahat ng pagkukulang. So yan ang trabaho ng isang head founder crown at officer nila. At ang isang head founder din, ang trabaho nila, sila mismo yung good role model mo, yung role model mo talaga dito. Sila dapat ang hinahalintularan. Kasi parang founder lang po ang isang head founder. Kung ang founders ay may binubuo na 10 people or 20 people, ang head founder ay binubuo naman niya ang mga tinatawag nating crown na sasakupan niya. Yung tinatawag nating gabinete or tinatawag nating mga kakampi mo. Yung mga kakampi mo, magiging kaaway mo din. Ika nga, parang senador. Ika nga. So, yung mga crown leader naman na yon, sila naman ay nag-aayos or nagbibigay ng payo at nagtuturo sa mga nasasakupan nila. Kung walong crown leader ang nasasakupan ng isang head founder, kanya-kanya silang departamento kasi walong department yun. Walong department, walong branches dun sa isang department. So, walong crown ang kailangan ko. Sila naman mismo ang magbibigay kaayusan dun sa mismong nasasakupan nilang walo. Para walang awayan, para magkaroon ng unity, para magkaroon ng true friends together. Okay? Para at lingid sa lahat ng kaalaman, ang trabaho nila, yun ang trabaho nila. At higit sa lahat, sa isang head founder din, kailangan lahat ng nasasakupan mo, wala kang tinatapakan at wala ka ring pinipili. Kasi bilang isang ama at puno ng lahat, Sanga mo sila eh. Sanga, bunga, bulaklak, dahon. Nag-iisa kang puno, kaya you can handle sa lahat ng situation na hindi ka pwedeng maging bias. Para kang isang magulang sa personal nating buhay na lahat ng mga anak natin, wala tayong favoritism. Gets? Ganon dapat. Parang isang company lang. Kapag mayroon kang favoritism, mayroong nagsisipsip, mayroong nawawala ng gana, mayroong parang na out of place, at parang may sinasabing wala na silang halaga. Oh, char, medyo umano tayo doon ha. Parang umabot tayo sa sukdulan nagdama. And then, tatanungin yan, ano ba ang elite? Sa mga elite. O, ayan. Yung mga elite po ay sumisimbolo lang po. Kung ako ay isang creator ng TFT family as a elite, meron din po akong mga kapatid ko na elite. Wala kaming posisyon, pero may sinusunod kaming policy system. Kung sino yung pinaka-active, siya yung papaniwalaan. Ibig sabihin, kung hindi ka active, paano ka mapapaniwalaan? Eh, wala ka na ginagawa. Ang elite ay sumisimbolo sa pag-aayos ng 11 departamento. Ibig sabihin, kung walang elite dyan, baka magbanggaan yan, gaano kalaking grupo yan. Hindi nyo kakayaning maawat or hindi nyo rin kakayaning apulain ang isang apoy kung sakaling magkaroon ng sunog. Kaya bilang isang elite or bilang ako, yan ang trabaho ko. At sa amin din nanggagaling ang pagpaplano kung ano ba ang dapat na gawin para may kinabukasan ang lahat ng members. Kasi kaming mga elite, kauna-unahan ang tumitingin sa nasa baba or kabababaan kung bakit namin, saan namin ito inaalay, kundi sa mga membro ng True Friends Together. Hindi namin ito makakamit ang posisyon na ganito kataas, kasikatan na ganito karami at ganito kalakas kung wala ang member. Kaya ang ibabalik ko lang, sabi ko nga sa'yo, give and take. Kung ano ang ginawa ninyo para sa akin, ibabalik namin yan para sa inyong nasa baba. Kaya kung mayroon kaming gatherings, event na pinagkakakitaan nyo ng pera, kung bakit kayo nakakahanap ng true loves, at kung bakit kayo nakakahanap ng asawa, it because dahil sa pagbabalik namin sa inyo ng inyong ginawa para kay TFT family. So, nag-grow si TFT family. Parang ang nangyari is, yung puno ni TFT family, nag-grow ng maraming sanga, nag-grow ng maraming bunga, ng maraming bulaklak, at ng maraming bunga, na yan ay mga members, na nagkaroon ngayon ng pagpatak sa lupa na tumubo at sumusulo. Yung parang unstoppable at walang kamatayan. Yan yung si True Friends Together. Sa mga nang gumagaya sa amin, ha? Or ano, itry nyo munang pag-aralan bago nyo kami gayahin. Ang pag-aralan ay yung iresolba kung bakit nyo iniwan si TFT family. Kasi ang alam ko, yung mga gumagaya sa amin is galing kay TFT lang din. At sa karamihan na nagbibigo user dito, galing pa rin yan kung kay TFT. Sa mga hindi naiintindihan ang rules implementation at sa mga hindi isinapuso si True Friends Together. So, yan po ang mga ang mga video, yung video na ito ay para dun sa ano ang pumapakaloob kay TFT. Top 3, yung tinatawag nating top 3, I'm sorry, yung part 3 na video, sasabihin ko naman sa inyo yung bawat posisyon. Ano ba ang kalakaran ng isang members? Posisyon ng membro, posisyon ng officers, posisyon ng founders, posisyon ng crown leader, posisyon ng head founder, at posisyon ng elite leaders. Yun po, abangan nyo yan sa part 3.